Kumusta mga ka Ang pagbabalik sa ating YouTube channel, The Short Zero One, sa ating video ngayon mga ka Zero, ating silipin ang YouTube channel ni Ivana Alawi. Ngayong bulan ng August 2024, ating tingnan ang kanyang channel, dahil sa isang website na ang Social Blade, dahil dito ating makikita ang mga YouTube channel ng ating mga idulo na mga vloggers, Layunin natin dito na maka-inspire pa tayo ng mga maliliit nating mga YouTube vloggers na katulad ko. Please mga kasiro, subscribe, comment, like, at shares mga kasiro. A to the city streets, we began to feel the fire. Ivana Alawi, Miriam, Said, Samir, Marbella, Al-Alawi, pinanganak noong December 25, 1996, known professionally as Ivana Alawi, Tagalog is a Filipino actress, model, and YouTuber. She is also the CEO of her own skincare brand, called Ivana Skin. Nagumpisa umpisa itong mag-vlog noong June 1, 2018. Mayroon itong upload videos na umaabot ng 213 lang ito. Kung ating isipin ang liit lang ng kanyang upload videos. At mayroon din itong subscribers na umaabot ng 18 million, medyo madami din ang kanyang subscribers mga kasiro, at sa kanyang video views naman mga kasiro. Umaabot ito ng 1,526,364,000. At country naman ni Ivana Philippines at ang kanyang channel type people. At dito naman sa kanyang total grade, bay, at sa kanyang total blade rank naman, mayroon itong 55,334 at sa kanyang subscriber rank naman ito, mayroon itong 281 at dito naman sa kanyang video views rank naman, mayroon itong 9,984 at sa country rank naman ni Ivana pang number 5 ito. At sa kanyang people rank naman mayroon itong 59. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, mayroon itong 100,000, at tumataas pa ito sa ngayon, at sa kanyang the last 30 days naman na video views, umaabot ito ng 11.284 million, at bumababa ito ng 6.0%, at dito sa kanyang YouTube stat summary ito ang kanyang mga nakuhang subscribers at mga video views at sa kanyang weekly average tayo ating tingnan. At dito makikita natin sa daily average ang kanyang US dollars na makukuha kada linggo. Sa estimated earnings nito may US dollars itong nakukuha. Sa lowest earnings nito may 94 US dollars ito kung ating ipalit sa piso umaabot ito ng 5,452 pesos, at sa highest earnings naman ito may nakuha itong 1,500 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May pira ito na, umaabot ng 87,000 pesos. At dito na tayo sa monthly earnings ni Ivana Alawi, paalala lang mga kasiro na itong ating pagre-review sa mga YouTube channel sa ating mga idulong mga vloggers ay nagbasi lang tayo sa website na ang Social Blade, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakoha itong 2,800 US Dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 162,400. At dito sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong 4 to 5,100 US Dollars, kung ating ipalit sa peso. Ubaabot ito ng 2,615,800 pesos, agrabe mga kasiro ang laki na pira ito, kailan pa kaya tayo makatikim ng ganyang kalaki ng pira, na sahod sa YouTube, maraming salamat sa inyong panunood, hanggang dito lang tayo mga kasiro at sa mga susunod pa nating mga video. God bless all.